Bypass Road.
Pinag-ibantay yawan na.
Hmm.
Ikan sa nag-rescue amin na.
Bypass sa Canili papuntang Alfonso Castañeda.
Bagar pa sa gigla lagom ko eh.
Hmm. Dito na sila eh. Wala na sila mabentahan doon. Kaya lipat sila dito. Exercise. Siguro. Wow! Bundok. Nagmayatan. To. The Paraiso Tagpuan Farm. Ito, marami. Dragon fruit.
Ano tayo dito? Galintuha Falls. Okay, Galintuha Falls.
Bangin.
At tayo sa ano? Pababa to, pababa. Hmm, bap. Walang bap dol.
Abdul!
Hmm, ayos yung kulay ng buhok na na. Okay.
Langanin yung overtake na na.
Ano ba sa <laughs> Tayo sa Castañeda.
Yun. Alfonso Castañeda. Ayan, huling
Dito na tayo sa may gera. <laughs>
na. Yun yung dinadaanan. Ay, dito na tayo.
Bibili tayo ng buko pie.
Bili tayo ng buko pie. Sarap yung buko pie dito. Castañeda. Ay no, ang dami dun oh. Nandun pala yung mga ano, mga sundalo. Nandun sila. Nandun pala sa likod yung mga sundalo, idol. Nandun. Dami dun. Sundalo. Castañeda. Idol. Yan.
Yan, bili muna tayo ng papaya mga idol.
Bibili tayo ng sariwang papaya.
Guyabano, dragon fruit. Magkano ang papaya niyo kuya?
Trenta sa kilo. Dito lang namin ang kasi talaga yun. Matagal. Kaya nasa trenta lang.
Sige nga kuya, pa-open mo. May kabin.
Walang piraso ka tayo sa kilo.
Isang kilo, mga apat siguro.
Ang may tablo lang.
Talo.
Pablo lang.
Ito matan pa na.
Ano yung plastic mo na?
Taga. Sa dalawa.
Oh, dalawang kilo na yan. Sandaan. <laughs> Mahal.
Doon ka lang, may kilo.
Do, dalawang piraso, isang kilo. Mabigat yung laman niya.
O, isang kilo na lang kapatid.
Isang kilo yan.
Di na
Singkwenta.
Kami ito mga kwa, kano awan tiguanan, dalsal na, kami ito tore may isa, nagnayo ng tumay sa sa gasot.
Sing
Sa kilo lang. May, may, may mesa mo lang mga ano.
singkwenta yata.
Ay, ko, sobra na nga kapatid eh, kaya ako nagdagdag ka ng kwan kasi kahit na one and a half na siya, may tawad ka ng limang piso.
Hindi.
Oh, magpili ka na dyan.
Okay na yan tayo.
Iisa lang kakain.
Oh, magpili ka na nga dyan.
Na, sandaan?
Sige.
Para sandaan?
Oh, para isang daan.
Eh, dalawang, dalawang kilo na yon.
Si
Oh, do, dalawang kilo. Pag ano.
Di ba singkwenta ka mo?
fifty awin. Oo, may oh, tama nga pala.
O, singkwenta lang daw.
Singkwenta lang.
Ay, wala naman akong bariya rito.
singkwenta lang.
Malilit yung kinuha niya eh.
two twenty niya kinyam niya.
Oh, when.
Sabi ko.
Awan tayo kwatan, gulon kuyang.
Ha?
Awang gulutan.
Oh, right.
Pipinaltugan dansa.
Kung gano'n, magkapay ka na natay.
Ha?
Ay, punta na tayo kan.
Magkapay ka na natay.
Ada na tay?
Oo.
Oo.
Ang time back, imbalkot damit dito ah. Ikalman.
Ay, balko na kan.
Imbalkot da?
Ay, nakabalkot mo nakalugan di lugan soldado.
Soldado na tayo.
Kaya amo lang soldado no kalaban da.
Mad
Awa na, baka nada ako ang kita.
eh, kung ne ba, awon singkwenta, may singkwenta ka naman yata eh.
Ang gatang ko dito.
Ah?
two forty lang to eh.
Akin na, akin na.
fifty dita.
Hey!
Akin na yung ano.
Ito, ito.
Oo, oo.
Ayan pala.
Hindi, yung sandaan.
fifty sa akin isang daan.
Akin na yung sandaan.
Okay.
Huwag ka na yung avocado mo, kuya.
Kaya na malalaki.
Ah, sorry.
fifty maliit.
Kaya ito, pakikikuha mo. Ang dami lang ngayon na tayo, ako na da.
Langanin mo ano?
Murmura. Murmura sa ganito rin, fifty ka no?
Jai?
Avocado na.
Kaya kalaban dyan, kasi siyempre,
Avocado?
Uy, fifty ka no?
Magkano ang avocado mo?
sixty ang malalaki, fifty yung maliliit.
Ay, maliliit, fifty.
Basta lang dyan, one oras na.
Sama. Sige,
One oras na ata nga.
Wen, salamat ah, kuyang. Kain tayo mga idol. Ito, view. Bili tayo ng buko pie. One seven.
Dalawa po.
Apo.
Tatlo.
Ay, bali tatlo. Isa sa kanya.
Ay, balik mo na lang.
Iwalay mo na lang para ano.
Anong anong niya kunin ko dyan? Oo. Ma'am, ay, mamaya na lang.
Doon, paikot-ikot doon. Tapos nung mag alas dose na yon, yung helicopter na nga ay, naka, di ba iikot na gano'n?
Ayun nga, yung sabi ni
Pag lumayo na gano'n, tsaka naman nagpapasabog, parang pasabog na.
ganyan ng ganyan yung dibdib ko nung gabing yun.
Wala si nanay, alam mo, ante.
Hala, nagdadasal na kami. Diyos ko po, wag naman ng ito sa...
Hmm.
Tapos kung dyan na, Papa, Papa, may naghahabulan sa taas, mga eroplano, nagbabarilan. Naku, sinakop na tayo ng China.
Si nanay, ah, alam mo si nanay.
Hindi daw totoo yun, te. Hindi naman totoo na ano.
Yun
Ewan ko ah, sir,
May inaano sila.
naman po ang sabi nila, hindi naman daw.
pero nagpapasabog talaga, sir, sila dyan sa bundok-bundok.
Sana naman, ante, kung
Talagang nagpaparaptapan sila. Nakikita nga namin, lumabas nga kami ni uncle mo. Pero nakaganyan kami sa may, dun sa may puno ng nara, dun sa tapat ng kwan.
eh, si nanay sobrang nervous niya, andyan ka nga ngayon.
Nakikita nga namin yung mga bala na mapula kasi, sir, ay na bumabagsak pa sa bundok talaga.
Oo. Hmm.
Wala, gira na. Yung eroplano na Joey, dito na sa tapat natin, dito pa naman sa tapat natin ng bahay. Baka pumutok, eh, sumabog tayo dito. Kung ko namin dyan. Ah, grabe.
Kasi palapit na. Ba't sila Ma'am Magda hindi daw nila naramdaman? Si Kuya Dave.
Si Jomar nga, nakalapit-lapit na hindi niya eh, samantalang mga kapitbahay niya, puro gising na lahat.
Siya nga, hindi daw. Ah, kaya naman din nagda- nagnenervyos kami at iniisip namin siya baka magpanik yan, eh, kumuan yung kwan niya.
Nasarapan niya siguro matulog. Mga kuwan. Eh, dito nga, nakikita nga namin yung parang pula niya na bumabagsak sa bundok.
Hindi, hindi ko pinalabas sila nanay, ah, nagnenervyos nga, dahil naisip na umihi na siya.
N P A, N P A.
Si tatay naman.
Inom ng inom ng tubig.
Ako din.
Kunwari nagagalit na lang ako na kwan.
Naninervyos talaga ako noon. Andito na sa tapat yung eroplano, baka sumabog. Ay,
May namatay daw ah.
ewan ko, sir, pero wala pa naman.
Wala pa?
Wala, sir.
Pero may lumabas na na kwan na parang
Sabi nung ano dyan, pinagbilan namin may namatay. <laughs>
Wala, sir. Wala akong kuwan.